Ayan po, mamaya-maya lamang po ay mapapanood niyo po yung paninisi ni Catapang dito kay General Bantag na kung saan ay napakatagal na niyang tinake over yung bilibid na yan. Tapos hanggang ngayon, si Bantag pa rin ang sinisisi. Talagang ang kapal ng apog nitong Catapang na ito, kaya tuloy napakalutong yung sinabi ni General Bantag na PI. Yan, diniinan pa niya yung PI. Yan, deserve mo yan, Catapang, na ma-PI ka. Anyway, talagang kwan, sasabihin mo pa para na mga sinasabi mo, yung lahat ng mga makakapanood dyan sa mga sinasabi mo ay mga tanga. Ay samantalang ikaw itong nuknukan ng katangahan, sasabihin mo pa na kahit na wala ng pira ay itutuloy ng kontraktor yung kanilang nasimulan kahit na wala ng pira. Hindi ba't ang laki ng katangahan mo, Catapang? Talagang tapos ipapasa mo rito sa ating mga kababayan na makakapanood na iniisip mo ay maniniwala na sa iyo. Walang maniniwala sa inyo. Unang-una, wala na kayong kredibilidad para pa magsalita dahil wala ka namang ginawa. Kasama yung amo mong si Remulla na wala kayong ginawang mabuti dito sa ating bansa. Puro kapistihan, puro kaanimalan, puro kademonyuhan ang inyong nalalaman. So, hindi ko na hihingin sa iyo yung pagre-resign mo dahil yung kapal ng pagmumukha mo na yan at kapal ng apog mo, sigurado naman akong hindi ka magre-resign. Kaya sana nga lang ay hindi ka makatanggap ng sobre na nangangamoy Victoria's Secret. Ayan. At ito na po mga kababayan ko at panoorin niyo na po. Bahala na po kayong maghusga at bahala na po kayong mag-analyze kung ito bang sinasabi ni Catapang ay may kabuluhan o puro basura ang alam nito dahil basura din ang utak nito. Ito na po.
Alam ko naman yung kagaguhan. Wala na kami doon, biglang mayroon. Putang ina.
Diretsuhin mo na. Sino tinutukoy mo?
Sa BJM po sila galing.
Sino tinutukoy mo?
Si ano po, si DG Bantag, yung dating DG.
Di ba trabaho mo na iayos, ipagpatuloy kung may tamang ginawa o hindi dapat ibintang lahat doon sa nakaraang administrasyon ng Bucor kung ano yung pagkakamali ngayon.
Kaya nga
Yung ba ang gusto natin palabasin ngayon? Ito, mali ang ginawa mo. Kailangan ito may basihan. So,
Sa mga nangyayari ngayon sa Bucor ay makikita na ibang-iba sina Bantag at Catapang dahil makikita sa mga pahayag nila kung sino talaga ang maayos at may paninindigan sa kanilang tungkulin. Dahil si General Bantag ay alam ang kanyang responsibilidad sa Bucor sa kanyang mga pahayag. Samantalang si Catapang ay walang ginawa kundi magturo at magpalusot sa lahat ng kapalpakan na kung tutuusin ay pananagutan talaga niya. Ipinapakita lang natin ang mga dati nang naging pahayag ni General Bantag para makita lang natin muli kung paano siya magsalita at kung ano ang kanyang paninindigan. Dahil puro na lang si Catapang at si Remulla ang napapakinggan. Samantalang, napakarami ng mga taong sumisigaw at nakikiusap na tanggalin sa pwesto si Remulla at Catapang. Kaya't patuloy lang nating ipapakita ang mga nakaraang pahayag ni General Bantag.
pumasok naman yung previous administration, 2019, hindi naman po nagkaroon ng ganap na pagbabago sa Bucor. Ang kabaliktaran po ang nangyari, nagdala po siya ng tao niya, mga 70, na galing sa labas, galing sa ibang ahensya. Sila po ang nagtayo ng kanilang grupo o kanilang kumbaga ano, kabal o kanilang kung sindikato.
ano ibig sabihin nun? Nagtayo ng grupo, hindi consistent sa batas ng 2013, walang in-apply na civil service rules?
Opo. Opo.
Paano makakasweldo yun kung hindi?
Kasi po galing po sila sa isang ahensya ng gobyerno.
Diretsuhin mo na. Sino tinutukoy mo?
Sa BJM po sila galing.
Sino tinutukoy mo?
Si ano po, si DG Bantag, yung dating DG.
So nagtayo siya ng sariling grupo ng tao.
Nagdala po siya lahat na sabi niya, hindi ko mapagkatiwalaan kayo, pasensya na kayo.
So these were detailed, these were
Opo, tinanggal po sila lahat sa posisyon.
hindi po. Paano sila nakapasok? So dapat yun eh may concurrence.
Secondment po,
Yun, si convent. O di, meron ding prosesong dinaanan.
Mr. Chair. O, pero po, nung dinala sila dito, mga ranggo lang po nila, mga tinyente, kapitan, pinapromote po sila ng colonel at saka general. Dahil po ang posisyon na inoccupy nila sa bagong batas ng RA 10575A, equivalent to that position.
So hanggang ngayon, Ay, nandun pa sila.
Natanggal po sila nung pumasok ako.
Paano natanggal? Pinangunahan mo yung pagtatanggal o kusa nagbitiw?
Una po, nirelieve ko po lahat ng tao ng BJMP. Binalik ko po sa kanilang mother unit. Pero nga po, dahil nga sa 3 taon silang, itong mga tao naman dito sa Bucor, 3 taon din na hindi naka-floating. So pagpasok po ng mga nakaupong mga Bucor, doon naman po ako nagka-problema. No? Ang sinalo ko pong problema nung pagpasok ko noong October 24 last year, nagsalita po yung mga PDL na, "Sir, pwede po ba kaming magsalita na? Kami po yung mga pinagsasaksak, ito yung mga sugat namin." Tapos yung mga Bucor employees din na correctional officers na pinagugulpe ng previous administration, lumabas rin sila, nag-file din po sila ng kaso. Ako naman, na-discover ko na nag-iwan ng pera ng 1 billion, pero hindi naman po pala natapos yung project. Pero na,
What we're saying here is that there were lapses during your predecessor's time that led to your present predicament. Eh di ba trabaho mo na iayos, ipagpatuloy kung may tamang ginawa o hindi dapat ibintang lahat to sa nakaraang administrasyon ng Bucor kung ano yung pagkakamali ngayon.
kaya nga,
Yun ba ang gusto natin palabasin ngayon?
ang sinasabi ko po, Mr. Chair, hindi naman so nagbibintang ako. Iyon lang po ang minana ko mga problema. Sa 50 years na nandyan ang Bucor, hindi nagpagawa ni isang kulungan na bago.
Pero may sinasabi kang naiwan na 1 bilyon na sino ngayon ang magde-determine, magdedesisyon kung saan gagamitin, ipagpapatuloy mo ba? Medyo malaki-laki yung 1 bilyon.
Nag-retrieve po rin ako ng Bureau of Inquiry at kaya nakapag-file po kami ng plunder case sa kay Bantag. Pero ngayon po, kausap namin yung mga nagpagawa niyan, mga kontratista, sabi nila, "Sir, tatapusin po namin yan kahit lugi kami." Pero,
Ano ba yung gagawin? At least siguro you will be aided by COA reports, audit reports.
opo.
Hindi naman yung basta-basta ito, mali ang ginawa mo. Kailangan ito may basihan. So, ano-ano ba yon? Ito ba yung hinukay doon na malalim? Ano yun ba yung sinasabi mo?
Tatlo pong buildings po na pinagawa sa Palawan, sa Davao at saka sa Leyte. Nag-allocate po ng 300 million. Hindi po natapos, pero nakubra na po yung almost 1 billion, pati sa CIW at saka sa San Ramon. Nakubra na po yung pera, pero 50% lang po ang natapos na mga building.
So pag natapos ito, sabi mo tatapusin din ng mga kontraktor, makakaalwan ba doon sinasabi mong 51,000 ngayon na dapat ay 12,000 lang, mga PDL?
Makakaalwan po, Mr. Chair, mga 5,000 po ang maililipat kung matatapos po yung mga building na yan.
Hindi naman pala, kailan matatapos yun?
Yung isa po, baka end of the year, yung...
So, ang pinipresent mo ngayon na reforms ay itutuloy nyo yung mga ginawa dati.
Opo, itutuloy po.
Yun naman pala eh. So, kailan inaasahan natin na matatapos ito?
Hopefully po, yung dalawang building matatapos this year, pero yung isang building po talaga yung kontratista, wala nang talaga kakayahan.
Leyte and Leyte, Palawan.
Palawan at Davao po, Mr.
Davao, eh, Leyte hindi na matatapos.
Chair. Hindi na po kasi wala talaga pong pera na may lalabas yung contractor.
So, at least two-thirds matatapos. Go ahead, go ahead.
And then nga po, ito na po yung mga ginagawa ko ngayon. Ina-assess ko po yung capability ng Bucor kasi wala pong doctrine, wala pong organization structure, walang training, wala kaming leadership, wala kaming personnel na qualified, at of course, most important, yung facilities. Pero kahit ganun pa man ang nangyari, nakapag-transfer na po ako ng PDL na 1,000 sa Iwahig at saka sa Sablayan. At nagta-target pa rin po ako na maglipat ng 4,150 na PDL next year para sa ganun maibsan ang problema sa maximum. Nung umupo po ako, nakapagpa-release na po ako ng 5,600 PDL, no, from November 2022 to August 2023. And then po, nag-dismantle na po ako ng Kubol na 2,812 doon sa lahat po ng building ng New Bilibid Prison sa maximum. And then nagpagawa na po ako ng General Order, Comprehensive Administrative Machinery for the Bureau of Corrections para po magkaroon ako ng kapangyarihan na supilin at parusahan lahat ng mga kawani na hindi susunod sa mga naaayong batas para bantayan at siguraduhin ang security ng mga PDL. Nag-initiate na rin po ako ng cashless policy kasi wala na pong pera na iikot siguro sa pinaka maagang panahon by end of September po. Lahat po ng pera ngayon dyan magiging cash coupon at lahat ng mga aabutan na may perang talagang tunay na pera ay makakasuhan. And then nakakuha na po ako ng assorted contraband na 3,292 various types of contraband. Ang karamihan po nito, 10 firearms na 45, isang 40 caliber, may isang granada, may mga yung homemade shotgun, no? At marami pong mga cellular phone, 252, yung electronic devices, 180, at shabu, no, na marami po kami nakukumpiskang pera rin na almost 149,743.
General, matigil ko kayo. Sa shabu po, sa illegal drugs, mga ilang kilo na pong shabu ang nahuli ninyo?
Wala po mga, hindi po abot ng mga 200 grams po, worth of mga 2 million na po.
Kasi nasabi niyo may perang nahuli.
Opo.
Siguro yun yung bunga ng transaksyon. Patuloy niyo pa bang pinapabulaanan yung pinakita ng first hearing na video na involve yung isang hopya na dineliver na may shabu?
Opo, kasi po, minimaintain po namin na,
Still maintain that? That never happened? That was not inside the Bucor premises?
opo, Mr. Chair, kasi po hindi talaga lulusot yung ganong kadaming laki ng shabu na bloke-bloke. Ang makakalusot po, Mr. Chair, ang usong-uso ang ginagawa po ngayon, kaya po humingi rin kami ng tulong sa inyo, yung condom, pagpaumanhin na po, nilalagay po doon ng shabu.
Kwento niyo na yun ng first hearing.
Tapos ilalagay po sa puwerta ng mga babae, eh, hindi naman po namin pwedeng kapkapan yung mga babae, makakasuhan naman po kami ng human rights.
Oh. Pero yung pong shabu na ipinakita nung yung video na pinakita na nilagay doon sa ube, hopya, hindi totoo.
Hindi po totoo yun kasi pinasinungalingan din po nung dalawang PDL na nahuli, sabi na sila po yung gumagawa ng sachet, nagre-repack.
Ano? Melvin ba yun?
Opo, sila po nagre-repack, pero nung prinisenta po naman doon, eh, sila po yung wala naman pong mga tato yung nakita sa video.
So, walang nangyayaring repacking ng shabu sa Bucor. Ganun po ba?
Hindi po ako makasigurado niyan kasi po nahuhuli pa rin namin pailan-ilan.
Nahuhuli pa rin. Kasi kung walang nakakapasok na marami, na malaking volume, ay walang gagayat-gayat na maliit na magiging sachet na shabu.
Opo. Opo.
So, may nahuhuli pa rin ng sachet.
May nahuhuli pa rin po, kaya lang na, yun nga po, ang pinaka-latest po, Mr. Chair, eh, yung mga kalapati, yung mga bata o mga bisita nila may dalang itlog, i-incubate doon. So after so many years, so many months, mapipisa. Tapos palalakihin, tuturuan yung mga kalapati maglipad-lipad doon sa paikot. Pagdating naman ng mga bisita nila, ibibigay yung kalapati. Tapos matututo na yung kalapati bumalik doon sa kanilang mga pugad. So,
So, balikan ko po ulit. Yung nabanggit nyo kaninang amount is just 2 million pesos worth of shabu. Yung pa lang. Sa panunungkulan.
opo. Pero yun nga po, may utos pa rin po sa akin si Secretary na hanapin pa rin yan. Yung mga, patuloy po kami, lahat po ng Lugar sa Bucor, eh, inahalugog po namin. Meron pa po kami mga target na iba, ay kakalkalin po namin talaga isa-isa. Kaya, Opo.
Ongoing pa ho yun. So, masasabi niyo po, hindi pa rin shabu drug-free ang Bilibid.
Masasabi ko po, totoo po. Kaya talagang kailangan namin yung mga gamit na hindi talagang mga medyo kami kamahalan.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.